Hello everyone! Good morning, good morning! Welcome back to my YouTube channel. Today is Friday, guys. So, nandito naman po tayo sa kusina para mag-prepare ng mga plato. At kanina guys, mayroon akong hinugasan na itlog galing sa farm. Ito guys. So, ngayon guys, mag-prepare tayo ng juice para sa ating tatay. At bago ang lahat guys, ito ang ating ating sa atin. At iinumin natin. Ayan. So, as usual guys, pag Friday, maraming trabaho. Ay, kala ko malaglag ka na naman. At tabi-tabi kayo muna. At ito ang kukunin ko para sa juicer. Kukuha tayo ng grapefruit. So, ito ang aming talaga guys, refrigerator para sa prutas. Ayan. At lulutuin nila ay laham, nasa talaga pa. Ayan. Nakasalang na yung ibang pang-breakfast nila. At ako naman ay mag-prepare ng juice ng aking tatay. Ito guys ay happy grapefruit. Juice ang amo, may hindi yan mawawala guys. Hindi yan mawawala ang katulong. Pero sa akin ay dalawa matanda, sa ating isa, isang apple. So, okay na yan guys. At meron akong sweet dito guys, yung ginawa namin na Samar best. Ito, ginawa na homemade candies. Mamaya hiwa-hiwain ko.
Alisin natin yung balat, guys, pero hindi natin alisin lahat dahil ito daw ay gamot. Kung may diabetes ka. Ang kulit yung taga-bundok na nagbibigay ng itlog. Lagi kaming nag-aaway pag ano, pumupunta dito kasi ang kulit-kulit niya. Makulit, guys, sobra. Iba ang kulit niya. Yung parang hindi siya nakakakita ng babae, ganun siya. Ang kulit. Parang hindi siya nakakaintindi. Pero mo naman, nagalit na naman ako kanina kasi yung ginagawa ko na check ang amo. Pinatay niya. Punta lang ako sa loob eh. Ay, tignan natin yung nilalaba ko, guys. Lagyan muna natin ng downy. Ganito, guys, ang ginagawa ko pag Friday. Nawalan na ng tubig. <laughs> Pati yung balatong, guys. Nagluluto ako ng balatong. <clears throat> Yan. Kumulo-kulo na siya. Dito ako sa dirty kitchen. <clears throat> Tingnan niyo yung mga light namin, guys. Ang dami. <laughs> Maliwanag na siya. Orange.
You check that one because always itla baraha da may.
May.
Mumkin matrus.
Matrus.
Okay. I make it smooth. Ah?
May, may.
May matrus. Yung isa't kalahati, guys. Ito yung dalawa. Ah? Gawa din ako ng juice, beetroot, kiyar, cucumber, saka yung orange. Oo. Punta na sa akin kanina. Gamot kasi.
Ito din, syempre. Ito din sa akin, guys. Tingnan natin yung nilalaba. Kasi hindi yata punta si Sir, dalawa daw teacher niya, exam namin. Chat kita pag pupunta kami, ate. Okay. <laughs> Nag-chat yung aking anak. Hindi naman daw sila pupunta. Ganyan. Maya ka na lang. Maganda yung kapag kumalat na.
Thank you guys for watching. Don't forget to like and share my YouTube channel. Bye bye.